Hi, eto. Hirap ka din ba sa iyong mga views? Sa views ng iyong video, eto po ay posibleng paraan para makaalis ka dyan sa pagiging or sa pagkakaroon mo ng less visibility, or ito yung tinatawag na hindi masyadong nakikita ng audience o ng mga tao ang iyong mga video kaya wala kang views. Or sa madaling salita, hindi po sinasuggest ni algorithm ang iyong video sa mas maraming audience kaya walang views ang ating mga videos. Ito pong isi-share ko ay ayon po sa aking experience. Sana makatulong ito sa inyo and hopefully sana ma-share nyo din po ito para magkaroon din po yung ng idea yung mga baguhan na nagre-reels, kasi madami po talaga ngayon ang nagkakaroon ng less visibility at talagang wala po talaga masyadong views ang mga video. Kahit yung malalaking content creator ay hirap din sa views. Kahit ako guys, ramdam ko yung less visibility this month compare po talaga last month. Sa araw-araw na pagre-reels ay nararamdaman ko po ang pagbaba ng views ng video. So ang ginagawa ko guys, at eto lang po talaga kasi wala po talagang ibang solusyon kundi ang paggawa po talaga ng content araw-araw. Consistent yan guys. Alam nyo, kahit alam mo sa sarili mo na konti lang ang views, pero gawin mo pa rin siya palagi. Kung kaya mo itong gawin ng two to three videos every day, gawin mo po. Eh, syempre, mas maganda po talaga pag ang ginawa nating video ay yung engaging video, yung nakaka-relate yung karamihan, kasi mas marami po talagang magko-comment doon, mag-share. Tsaka, syempre guys, ang ginagawa ko din dyan guys, after mo talagang mag-upload ng iyong video, i-share mo talaga ito sa iyong story agad, i-share mo sa mga groups. At kung ikaw naman po ay naka-page, i-share mo sa iyong profile. Kailangan po nating tulungan ang ating video na may maraming makakita kasi nga hindi na siya sinasuggest ni algorithm. And huwag mo pong kalimutan na kapag may nakita ka pong nag-comment sa iyong video, ay agad ka po talagang mag-reply or replyan mo po talaga yung mga nagko-comment, kasi napakalaking tulong po niyan guys, kasi the more po tayong nagre-reply sa mga nagko-comment is the more po talaga siyang dumadaan sa news feeds ng iba pang mga creator or gumagamit ng Facebook. So, ito po ang way para babalik po ng paunti-unti ang ating visibility sa ibang mga audience. Alam niyo po guys, isa din po pala sa dahilan kaya nagkakaroon po tayo ng less visibility ay kapag tayo po ay nagkakaroon ng violation. So isa po yan sa dahilan kasi ako guys, namdaman at na-experience ko po talaga yan. So iba't ibang violation po ang nagko-cause: copyright claim, unoriginal content, yan po siya. At saka at yung iba pang mga violation ay nakapag-cause po siya ng less visibility na hindi isasuggest ni algorithm ang ating mga video. Kaya sikapin po talaga natin na makaiwas tayo sa violation. Regarding naman po sa pag-share, at least three groups lang po ang iyong pwedeng ipag-share at a time kasi para makaiwas po tayo sa violation na spamming So, at least three groups lang. So, kung wala ka pang groups na nasalihan, pwede ka pong mag-add sa group or mag-join sa group para piliin mo din po yung may marami ng members para at least kailangan mo kasi ng bago ditong taga-suporta, bagong manonood. Kasi nga hindi na sinuggest ni algorithm sa mga dati mo pang followers. So, kailangan mo ng bago. So, dapat mong i-share ang iyong mga videos sa iba't ibang groups or sa iyong profile or messages at sa story kasi malaking tulong po talaga yung story natin. So, ganun lang po yung gawin natin at iwasan po natin magkaroon ng violation. Sana makatulong itong video to. Thank you so much.